Disclaimer, ang kwentong ito ay kathang-isip lamang, hango sa mga lumang alamat, paniniwala, at mga kwentong bayan tungkol sa mga nilalang ng dilim sa Pilipinas. Layunin nitong magbigay ng kilabot, aral, at pagninilay sa hangganan ng pagiging tao at halimaw. Anumang pagkakahawig sa mga tunay na tao, lugar, o pangyayari ay pawang nagkataon lamang. Sa isang tahimik na bayan ng San Alejo, dumating ang isang bagong estudyante na agad umagaw ng pansin ng lahat, si Marina, isang payat, maputla, at kakaibang dalagita na tila may daladalang misteryo. Tahimik siya, bihirang ngumiti, at kadalasang nag-iisa sa mga sulok ng silid-aralan. Ang mga mata niya ay may kakaibang lalim, at tuwing tititig siya sa isang tao, parang nahuhulog ito sa malamig na balon ng hiwaga. Galing daw si Marina sa Sitio Bagani, isang lugar sa paanan ng bundok na halos hindi na pinupuntahan ng mga tao. Ayon sa mga matatanda, matagal nang iniiwasan ang sitio na iyon dahil sa mga bulong-bulungan tungkol sa mga nilalang na lumilipad sa gabi at mga hayop na natatagpuang walang laman ang loob tuwing umaga. Kaya nang malaman ng mga tagabayan kung saan galing si Marina, nagsimula na agad ang mga pagdududa. Ngunit sa kabila ng mga espekulasyon, napansin ng lahat ang kakaibang talino ni Marina. Laging mataas ang marka niya, magaling sa pagsusulat, at may kakaibang paraan ng pagsagot sa mga tanong ng guro, parang may lalim ng karunungang hindi akma sa kanyang edad. Minsan, napansin ng kanyang kaklase na si Lester na laging malamig ang kanyang mga kamay kahit tirik ang araw, at tuwing sumasapit ang dapit-hapon, nagmamadali itong umuwi na parang may hinahabol o iniiwasan. Isang gabi, habang pauwi si Lester galing sa group study, nadaanan niya si Marina sa kanto ng baryo. Nakatingala ito sa langit, at sa paligid niya ay tila may malamig na hangin na umiikot. Sa isang iglap, lumingon ito sa kanya, at sa ilalim ng liwanag ng poste, sandali niyang nasilayan ang pula nitong mga mata. Napatigil siya, ngunit ngumiti lang si Marina at nagsabing, "Malamig lang ang gabi, Lester. Uwi ka na." Simula noon, hindi na mapakali si Lester. Marami siyang napapansin na kakaiba, mga asong tumatahol tuwing dumadaan si Marina, mga ibong biglang lumilipad palayo, at ang mga bulong ng mga matatanda tungkol sa bata sa Sitio Bagani na sinasabing tumakas sa sumpa ng kanyang lahi. Habang tumatagal, lumalakas ang kanyang kutob na may lihim si Marina, isang lihim na maaaring magdulot ng kapahamakan sa buong bayan kung hindi niya agad matutuklasan. Sa bawat araw na lumilipas, tila unti-unting nabubura ang pagitan ng takot at pagkakaibigan.
Gusto ni Lester malaman ang totoo, sino nga ba si Marina? Bakit tila may lungkot sa likod ng kanyang mga mata? At bakit parang may mga aninong sumusunod sa kanya sa tuwing sasapit ang gabi? Hindi alam ni Lester, ang mga tanong na ito ay magiging simula ng isang bangungot na magbubukas ng lihim ng Sitio Bagani, ang lugar na kinalimutan ng panahon, ngunit hindi kailanman pinatawad ng dilim. Mula nang dumating si Marina sa San Alejo, hindi na naging tahimik ang mga gabi. Nagsimula ang lahat sa mga alingawngaw, mga bulong ng matatanda sa tabing kalsada, mga usapang bayan sa tindahan, at mga kwentong muling binuhay ng mga takot na akala'y nalimot na ng panahon. May dumating daw galing Sitio Bagani, sabi ng ilan. Anak daw ng aswang, bulong ng iba. Si Lester, na ngayoy lubos nang naakit sa hiwagang bumabalot kay Marina, ay nagsimulang magtanong-tanong. Sa kanyang pag-uusisa, natagpuan niya ang lola niyang si Aling Perla, isa sa mga pinakamatandang naninirahan sa bayan. Doon niya unang narinig ang buong istorya ng Sitio Bagani, isang lugar na minsan daw ay masigla at matao, hanggang sa isang gabi, may kakaibang nangyari. Ayon kay Aling Perla, matagal nang sinasabing ang Sitio Bagani ay hindi ordinaryong komunidad. Noon pa man, may mga balitang may mga taong hindi natutulog sa gabi, may mga hayop na nawawala, at may mga sanggol na bigla na lang nagkakasakit. Hanggang sa isang gabi ng kabilugan ng buwan, nakita raw ng mga taga-baryo ang mga nilalang na lumilipad sa langit, mga katawang putol sa bewang, may mahahabang pakpak, at naglalaway sa gutom. Simula noon, tuluyang iniwan ng mga tao ang lugar. Isa sa kanila ay tumakas, sabi ng matanda sa tinig na halos pabulong. Sinasabing isang dalagita, anak ng pinunong aswang. Tumakbo palayo sa kanyang ina, dala ang pagnanais na maging tao. Napalunok si Lester. Hindi man binanggit ni Aling Perla ang pangalan, alam niyang si Marina ang tinutukoy. Kinabukasan sa paaralan, tahimik si Lester habang pinagmamasdan si Marina. Ngunit nang magtagpo ang kanilang mga mata, may kung anong lungkot doon, parang pagod na pagod na kaluluwa na gusto ng makalaya. "Lester," mahinang sabi ni Marina sa gitna ng klase, "may mga tanong ka bang gusto mong itanong sa akin?" Para bang nabasa nito ang laman ng kanyang isip. Nagkita silang muli sa likod ng lumang simbahan kinagabihan. Dala ni Marina ang isang maliit na pendant na hugis buwan. "Ito lang ang natira sa akin," anya. "Ito ang tanda ng lahi namin. Hangga't suot ko ito, nararamdaman nila ako. Kaya hindi ako mapalagay kahit kailan." Sa mga sandaling iyon, naramdaman ni Lester ang bigat ng lihim na bitbit ni Marina, isang sumpang hindi niya hiniling, ngunit kailangan niyang tanggapin. Habang bumubulong ang hangin at kumakaway ang mga puno, tila may mga matang nakamasid mula sa dilim.
"Bakit ayaw mong bumalik sa Sitio Bagani?" tanong ni Lester. "Dahil pag bumalik ako roon," sagot ni Marina habang tumutulo ang luha, "hindi na ako makakaalis muli." Sa gabi ring iyon, sa di kalayuan, may mga asong tahol ng tahol sa gilid ng gubat. Ang mga ibon ay biglang nagsiliparan. At mula sa malayong bundok, sumigaw ang isang tinig, malamig, matinis, at parang tinatawag ang pangalan ni Marina. "Marina ah!" Sa unang pagkakataon, nakita ni Lester ang takot sa mukha ng dalagita. Sapagkat alam niya, ang Sitio Bagani ay hindi lamang isang alamat. Ito ay buhay at ngayon, nagsisimula ng hanapin ang nawawala nitong anak. Lumipas ang ilang araw, at unti-unting naging mas malapit sina Lester at Marina. Sa kabila ng mga bulong sa bayan, pinili ni Lester na paniwalaan ang kabaitan ng dalagita. Madalas niya itong samahan sa kantin, sa library, at sa tuwing uwian, sinisiguro niyang ligtas itong makauwi. Ngunit kahit ganoon, nananatili pa rin ang misteryo dahil tuwing gabi, nawawala si Marina na parang bula. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, hindi mapakali si Lester. Naisip niyang sundan si Marina pauwi upang malaman kung saan ito talaga nakatira. Tahimik siyang naglakad sa madilim na kalsada, hanggang sa makarating siya sa dulo ng baryo kung saan halos wala ng bahay. Sa kabila ng katahimikan, naririnig niya ang mahinang ihip ng hangin, tila may halong bulong. Pagdating niya sa lumang bahay na tinutuluyan ni Marina, may narinig siyang kakaibang tunog mula sa loob, isang mahinang pag-ungol, kasabay ng pagkaluskos ng mga pakpak. Dahan-dahan niyang sinilip ang bintana, at sa sandaling iyon, napahinto siya. Sa loob ng kwarto, nakita niya si Marina, nakaluhod, nanginginig, habang unti-unting naghihiwalay ang kanyang katawan sa bewang. Sa ibabang bahagi, naiwan ang kanyang katawan sa sahig, at ang kanyang itaas na bahagi ay unti-unting tumubo ng mahahabang, maitim na pakpak. Ang mga mata niya ay nagkulay pula, at sa kanyang bibig ay tumulo ang sariwang dugo ng manok na hawak niya. Napasigaw si Lester, ngunit agad siyang natakpan ni Marina ng kamay. "Lester, pakiusap, huwag kang maingay," nanginginig nitong sabi. "Hindi ako mananakit. Hindi ko ginusto to," napatitig si Lester sa kanya, puno ng takot at awa. Sa kabila ng nakakatakot na anyo ni Marina, nakita niya sa mga mata nito ang isang batang gustong makalaya, hindi ang halimaw na gustong manakit. "Bakit mo to ginagawa?" tanong niya. "Dahil ito ang sumpa ng dugo namin," sagot ni Marina habang nagpipigil ng luha. "Kung hindi ako kakain ng laman ng hayop, ako mismo ang kakainin ng aking sariling kalagayan. Hindi ko pinili maging ganito, Lester. Gusto ko lang maging normal." Tumigil si Lester sandali.
May paraan ba para mawala yan?" Tahimik si Marina, saka sumagot, "Isa lang. Kailangan kong bumalik sa Sitio Bagani at harapin ang pinagmulan ko. Pero pag bumalik ako roon, baka hindi na ako makaalis muli." Pagkasabi niya nito, muling nagliwanag ang paligid. Ang liwanag ng buwan ay tumama sa kanyang pakpak, at sa unang pagkakataon, nakita ni Lester ang kagandahan sa likod ng kanyang sumpa, isang nilalang na nahati sa pagitan ng dilim at liwanag. Kinabukasan, nagkatinginan sila sa paaralan, parang walang nangyari. Ngunit pareho nilang alam na may lihim silang binabahagi, isang lihim na magtatali sa kanilang kapalaran. At sa likod ng mga ulap, isang anino ang lumilipad, isang nilalang na sumusubaybay sa kanila. Isang tinig mula sa dilim ang bumulong, "Anak ko, hindi ka makakatakas sa dugo mo." Mula noon, alam na ni Lester na hindi lang si Marina ang may dala ng sumpa, dahil pati siya, unti-unti nang nadadamay sa mundo ng mga nilalang na hindi dapat umiiral. Lumipas ang mga araw na parang mabigat na hanging bumabalot sa paligid nina Lester at Marina. Sa bawat pagdaan ng gabi, lalo lamang lumalalim ang kanilang koneksyon, at kasabay nito, ang pangamba ni Lester sa mga bagay na maaaring mangyari. Hindi niya alam kung paano tutulungan si Marina, pero alam niyang hindi niya ito kayang talikuran. Isang gabi, nagpasya si Marina na isiwalat na ang buong katotohanan. Dinala niya si Lester sa gilid ng kagubatan, sa tabi ng isang lumang balete kung saan malamig at mabigat ang simoy ng hangin. Doon, nagsimula siyang magsalaysay, hindi na bilang estudyanteng tahimik, kundi bilang isang nilalang na bihag ng sariling dugo. "Lester, anya, hindi ko na kayang itago. Isa akong anak ng pinunong aswang ng Sitio Bagani. Ang ina ko ang pinakamatandang nilalang sa aming lahi, si Lucaya, reyna ng mga nilalang ng gabi. Noong bata pa ako, gusto niya akong sundan sa yapak niya, maging halimaw, kumain ng laman ng tao, at tanggapin ang sumpa ng aming dugo." "Pero ayaw mo?" tanong ni Lester. Umiling si Marina at napaluha. "Noong una, gusto ko lang mapabilang. Pero nang makita ko kung paano nila patayin ang isang sanggol sa unang gabi ng ritual, tumakbo ako. Ayaw kong maging katulad nila. Hindi ko kayang manakit ng tao." Ikinuwento ni Marina kung paano siya tinangkang itali sa Dambana ng Dugo, isang bato sa gitna ng Sitio Bagani kung saan ginagawa ang seremonya ng paglipat ng sumpa. Doon, pinapainom ang bagong kasapi ng dugo ng tao upang tuluyang mawalan ng kaluluwa. Pero bago matapos ang ritual, tumakbo siya, at mula noon, hinahanap na siya ng kanyang ina. "Hangga't hindi ako bumabalik," sabi ni Marina, "mananatili akong kalahating nilalang, tao sa araw, aswang sa gabi. Hindi ako mamamatay, pero hindi rin ako mabubuhay ng payapa." Tahimik si Lester. Hindi niya alam kung matatakot o maaawa.
Nakita niya ang mga luha ni Marina habang tinatakpan nito ang mukha. "Gusto ko lang maging normal," sabi ng dalagita. "Gusto ko lang makaramdam ng liwanag. Pero alam kong sa bawat sandaling hindi ako bumabalik, may panganib na lumalapit sa bayan." Biglang humangin ng malakas. May mga ibong dumaan sa itaas, at mula sa di kalayuan, may narinig silang alulong ng aso na tila nanggagaling sa bundok. "Nasaan yan?" bulalas ni Lester. "Ang mga bantay nila," sagot ni Marina. "Hinihintay nila ang senyas ng buwan. Kapag dumating ang susunod na kabilugan, susunduin na nila ako." Doon lamang tuluyang naunawaan ni Lester ang bigat ng lahat. Hindi lang pala ito tungkol sa isang sumpa, ito ay isang digmaan ng kalikasan, ng dugo, at ng pagpili. Sa pag-uwi nila, tahimik si Marina. Ngunit bago sila maghiwalay, humarap ito kay Lester at mahinang nagsabi, "Kapag dumating ang oras na hanapin nila ako, huwag mo na akong pigilan. Dahil kung ipipilit mo, baka ikaw pa ang mawala." Ngunit sa isip ni Lester, malinaw ang kanyang pasya, hindi niya hahayaang mapunta muli si Marina sa dilim, kahit kapalit pa ang sariling buhay. Sa malayo, sa tuktok ng bundok ng Bagani, isang tinig ang umalingawngaw, malalim at puno ng galit, "Anak ko, handa na ang buwan. Malapit ka nang bumalik sa amin." Pagsapit ng susunod na linggo, tila bumigat ang hangin sa buong bayan ng San Alejo. Sa gabi, may mga aso't pusa na nagwawala, at may mga ibong biglang bumabagsak sa gitna ng kalsada na parang may natakot na hindi nakikita. Sa araw, tahimik ang lahat, ngunit pagsapit ng dilim, nagsisimula ang mga bulong, ang mga sigaw sa malayo, at ang amoy ng dugo na parang sumisingaw mula sa lupa. Habang papalapit ang kabilugan ng buwan, lalong nagiging balisa si Marina. Hindi na siya pumapasok sa klase. Madalas siyang nakaupo sa tapat ng bintana, nakatingin sa bundok ng Sitio Bagani, na tila may humihila sa kanya. Si Lester, na araw-araw siyang dinadalaw, ay napansin ang mga sugat sa kanyang likod, mga bakas ng pakpak na pilit niyang pinipigil na huwag muling tumubo. "Marina," bulong ni Lester, "lalaban tayo. Hindi ka nila makukuha." Umiling ang dalagita. "Hindi mo sila kilala, Lester. Ang mga aswang ay hindi basta halimaw. Sila'y mga nilalang na matagal nang nagtatago sa dilim, naghihintay lang ng tamang oras para muling bumangon." Kinagabihan, may narinig silang malalakas na kaluskos mula sa gubat. Sumilip si Lester sa labas at nakita ang mga aninong lumilipad, mga hugis taong putol sa bewang, may mahahabang pakpak, at mga matang kumikislap sa dilim. Ang mga aso sa paligid ay nagngangalit, ngunit agad ding natahimik ng parang may humigop sa kanilang lakas. "Dumating na sila," mahinang sabi ni Marina, nanginginig. "Ang mga bantay ng Sitio Bagani. Hindi sila titigil hangga't hindi nila ako nadadala pabalik."
Agad silang tumakbo papunta sa bahay ni Aling Perla, ang lola ni Lester, na siyang tanging kilala sa bayan bilang may alam sa mga lumang ritual laban sa mga nilalang ng gabi. Inilabas ni Aling Perla ang mga bawang, asin, at langis ng niyog, mga panlaban sa dilim. Sa gitna ng lumang bahay, gumawa siya ng bilog na asin at ipinasok doon sina Marina at Lester. "Walang aswang na makakapasok sa loob nito," sabi ni Aling Perla. "Pero tandaan ninyo, kapag lumampas ang buwan sa gitna ng langit, hahanapin nila ang daan kahit sa dugo." At ganoon nga ang nangyari. Sa labas ng bahay, narinig nila ang mga boses na bumubulong, "Ibalik mo siya. Ibalik ang anak ng reyna." Kasunod noon ay ang malalakas na hampas sa dingding, mga kuko na kumikiskis sa bubong, at mga pakpak na dumadampi sa hangin. Niyakap ni Lester si Marina habang nanginginig ito sa takot. "Mama ko yan," mahina nitong sabi. "Naririnig ko siya," ngunit biglang bumuka ang pinto, hindi dahil sa hangin, kundi dahil sa isang malaking nilalang na pumasok sa liwanag ng buwan. Ang balat nito ay kulay abo, ang mga mata ay kumikislap sa pula, at sa mga kamay nito ay mga kuko na parang bakal. "Marina," sigaw nito. "Tama na ang pagtatago. Bumalik ka sa pinagmulan mo." Napatigil si Marina, hawak ni Lester ang kanyang kamay. "Hindi ako katulad ninyo," sigaw niya. "Hindi ako halimaw." Ngunit ang nilalang ay ngumiti lamang, at sa tinig na pamilyar kay Marina, narinig niya ang salitang tumusok sa puso niya, "Anak ako ito. Si inay mo." Nang sandaling iyon, unti-unting nagdilim ang paligid. Naramdaman ni Lester ang malamig na hangin na parang sinisipsip ang kanilang hininga. Magsisimula na ang laban, laban ng dugo, ng sumpa, at ng pag-ibig na sinusubok ng dilim. Ang sigaw ng hangin ay umalingawngaw sa buong San Alejo. Tumakbo sina Lester, Marina, at Aling Perla papunta sa kagubatan upang makalayo sa mga aswang na sumalakay sa bayan. Sa bawat yapak nila sa lupa, naririnig nila ang pagaspas ng mga pakpak sa itaas, mga nilalang ng dilim na nagbabantay, nagmamasid, at naghihintay ng tamang sandali upang umatake. Sa gitna ng kagubatan, napahinto si Marina. Ang buwan ay bilog na bilog, at sa liwanag nito, unti-unti nang tumubo muli ang kanyang mga pakpak. Hindi niya na kayang pigilan. Ang sumpa ay nagising na. "Lester," nanginginig niyang sabi, "kapag nagpatuloy ito, baka ako mismo ang makasakit sa inyo." "Hindi, Marina," sagot ni Lester habang hawak ang kamay niya. "Hindi ka halimaw. Lalaban tayo, kasama ka namin." Ngunit bago pa sila makapaghanda, bumagsak mula sa langit ang isang malaking nilalang, si Lucaya, ang reyna ng mga aswang at ina ni Marina. Ang kanyang mga pakpak ay kasing itim ng gabi, at ang mga mata niya ay nagliliyab sa pulang liwanag.
Sa bawat paglapag niya sa lupa, nanginginig ang mga puno, at ang mga ibon ay nagsisiliparan palayo. "Anak," sabi ni Lucaya sa tinig na malamig ngunit puno ng hinanakit. "Matagal kitang hinanap. Ang dugo mo ay sa amin. Ang kaluluwa mo ay sa amin. Wala kang takas." Humakbang si Marina, nanginginig, ngunit hindi na siya nagtagong muli. "Hindi ako babalik, inay. Ayoko nang maging halimaw." Ngumiti si Lucaya, ngunit ang ngiting iyon ay parang hiwa sa gabi. "Hindi mo kayang labanan ang dugo mo, Marina. Kapag sumikat ang araw, mawawala ka. Tanging ang dilim lang ang tatanggap sa iyo." Nang mga sandaling iyon, bumaba mula sa mga puno ang iba pang aswang, mga aninong may mga pakpak, matatalas ang ngipin, at mga mata na kumikislap sa galit. Si Lester at Aling Perla ay napalibutan. "Lester, gamitin mo to," sigaw ni Aling Perla sabay abot ng bote ng banal na langis. Inihagis ni Lester ito sa lupa at nagliyab ng apoy ang paligid. Sandaling umatras ang mga aswang, ngunit tumawa si Lucaya. "Hindi niyo ako kayang sunugin ng apoy ng tao," sabi niya. Ngunit si Marina, sa gitna ng lahat ng kaguluhan, ay lumapit sa kanyang ina. "Kung talagang mahal mo ako, inay," luha nitong sabi, "bakit kailangan kong manakit para mabuhay?" Tumigil si Lucaya. Sa sandaling iyon, parang may paghating sumilip sa kanyang mga mata. "Dahil yun ang tadhana natin," sagot niya. "Hindi tayo kailanman tatanggapin ng mga tao." "Kung ganon," sagot ni Marina, "pipiliin kong mamatay bilang tao kaysa mabuhay bilang halimaw." At sa sandaling iyon, tumindig ang apoy. Hawak ni Marina ang pendant na tanda ng kanyang lahi at hinagis ito sa apoy. Biglang nagliyab ang hangin at sumigaw si Lucaya. Isa-isa ring nagsigawan ang mga aswang, tila nasusunog ng liwanag na nagmula sa pendant. "Hindi mo alam ang ginagawa mo," sigaw ni Lucaya, bago ito tuluyang natupok ng apoy. Niyakap ni Lester si Marina habang umiiyak siya. "Tapos na," sabi niya. Ngunit umiling si Marina, mahina ang tinig. "Hindi pa kailangan kong tapusin ang sumpa sa pinagmulan, sa Sitio Bagani. Doon magwawakas ang lahat." Sa likod nila, ang kagubatan ay nagliyab. Ang mga sigaw ng mga aswang ay naging alingawngaw ng nakaraan. Ngunit sa liwanag ng apoy, nakatayo si Marina, kalahating tao, kalahating nilalang, handang harapin ang mundong minsan ay tinakbuhan niya.
Madaling araw na nang marating nina Marina, Lester, at Aling Perla ang daan papuntang Sitio Bagani, isang lugar na matagal nang itinuring ng mga tao bilang bawal lapitan. Ayon sa mga matatanda, iyon ang pinagmulan ng mga nilalang na tulad ni Marina, isang lugar na nilamon ng dilim matapos ang isang matinding ritual daang taon na ang nakalipas. Tahimik ang paligid. Walang ibon, walang hangin, walang tunog ng buhay. Para bang ang mismong lupa ay patay. Ngunit sa bawat hakbang nila, nararamdaman ni Marina ang kakaibang tibok sa ilalim ng lupa, parang tinig na tumatawag sa kanya. "Marina," mahinang sabi ni Aling Perla, "sigurado ka ba? Wala nang nakabalik dito ng buhay." Ngunit ngumiti si Marina kahit nanginginig ang boses. "Kung dito nagsimula ang sumpa, dito rin ito matatapos." Pagdating nila sa gitna ng lumang balete, biglang bumukas ang lupa at may ilaw na umalpas, malabughaw, malamig, at tila humihinga. Mula rito ay sumulpot ang mga multo ng mga ninuno, mga dating tao na naging aswang dahil sa kasakiman ng ilan. Isa sa kanila ay ang unang reyna ng mga aswang, si Amara, na siyang nagbuhat ng sumpa sa buong lahi. "Anak ng dugot gabi," sabi ng tinig mula sa liwanag. "Bakit mo ginising ang mga patay?" Lumuhod si Marina, hawak ang kanyang dibdib. "Hindi ko gustong sirain kayo. Gusto kong palayain ang mga kaluluwa niyo. Pagod na akong mabuhay sa dilim." Tumawa si Amara, malamig na parang yelong pumapaso. "Walang makapaputol sa sumpa hangga't may dugong aswang sa iyong mga ugat. Ikaw ang sisidlan ng aming lakas at ng aming sumpa." Lumapit si Lester at tumindig sa tabi ni Marina. "Kung kailangan niyang isakripisyo ang sarili, ako na lang," sigaw niya. Ngunit huminto si Marina at tinitigan siya ng may luha. "Hindi mo maintindihan, Lester. Hindi ito laban ng tao. Laban ito ng dugo ko." Sa utos ni Amara, umusbong mula sa lupa ang mga kamay ng mga patay, hinahatak si Marina pababa. Ngunit bago pa siya tuluyang lamunin ng lupa, inilabas ni Aling Perla ang anting-anting ng liwanag, isang pamana ng mga manggagamot na noon pa ay lumalaban sa kasamaan. Tumindig ang liwanag mula sa anting-anting at sinilaw ang buong kagubatan. "Ngayon, Marina," sigaw ni Aling Perla. "Ialay mo ang dugo mo sa liwanag." Kinuha ni Marina ang labahan ni Lucaya, ang parehong sandata na minsan ay ginamit ng ina niya upang pumatay at sinugatan ang sariling palad. Tumulo ang dugo niya sa lupa, at sa bawat patak ay nagningning ang mga ugat ng lupa sa paligid. Parang may sinusunog na kasaysayan, isang sumpang bumabalik sa simula. Sumigaw si Amara, ang kanyang tinig ay naging hangin na may halakhak at iyak.
Hindi mo alam ang pinakakawalan mo, anak ng dalawang mundo." Ngunit hindi na natakot si Marina. "Mas pipiliin kong maging abo kaysa kadiliman." Sa huling sandali, nagliyab ang buong Sitio Bagani sa liwanag, hindi apoy, kundi purong liwanag na tila mula sa kalangitan. Ang mga aninong naninirahan doon ay unti-unting naglaho, kasama si Amara at ang mga espiritu ng kanyang mga ninuno. Nang humupa ang liwanag, nakaluhod si Marina sa lupa, duguan at halos mawalan ng ulirat. Lumapit si Lester at niyakap siya. "Natapos na, Marina, tapos na," bulong niya. Ngunit mahina ang tinig ni Marina, halos parang hangin. "Hindi pa, may isa pang kailangang harapin, ang katotohanan ng dugo ko." Dahan-dahan silang bumalik sa daan palabas ng Sitio Bagani, ngunit sa bawat hakbang, ramdam ni Marina ang kakaibang pagbabago sa kanyang katawan, parang unti-unti siyang nagiging tao o baka naman unti-unti siyang naglalaho. Habang papalubog ang dilim at unti-unting sumisilip ang unang liwanag ng araw, naglakad sina Marina, Lester, at Aling Perla pauwi mula sa Sitio Bagani. Basang-basa ng hamog ang kanilang mga paa, at sa paligid ay tahimik na tahimik, para bang natapos ang isang mahaba at madilim na panaginip. Ngunit sa bawat hakbang, nararamdaman ni Lester na may kakaiba kay Marina. Maputla siya, halos parang usok ang balat, at ang kanyang mga mata, na dati may halong itim at pula, ngayon ay unti-unting nagiging malinaw na kayumanggi, tulad ng sa isang normal na tao. "Marina, ayos ka lang ba?" tanong ni Lester habang inalalayan siya. Ngumiti si Marina, mahina ngunit totoo. "Ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong kapayapaan. Parang matagal na akong hinihintay ng liwanag." Nang dumating sila sa labas ng kagubatan, sinalubong sila ng mga taga-baryo. Ang mga taong dati takot kay Marina ay napahinto, nagulat nang makita siyang buhay, ngunit kakaiba ang kanyang presensya. Ang hangin sa paligid niya ay malamig ngunit payapa. Lumapit ang isang matandang babae at lumuhod. "Salamat, Hija," sabi nito, "ang mga bata naming nagkakasakit gabi-gabi ay gumaling na. Wala na rin ang mga nilalang na dumudukot." Napatingin si Marina sa langit. Ang araw ay unti-unting sumisikat, at sa bawat sinag nito, parang nasusunog ang gilid ng kanyang balat, hindi sa sakit, kundi sa paglaya. "Lester," bulong niya, "ito na ang huling umaga ko." Napahawak si Lester sa kanya, desperado. "Hindi. Hindi kita hahayaan. Labanan mo to, Marina." Ngunit ngumiti siya, may luha sa mga mata.
Hindi mo kailangang labanan ang liwanag, yakapin mo ito." Dahan-dahan siyang humakbang palapit sa araw. Sa bawat hakbang niya, ang katawan niya ay nagiging liwanag, hanggang sa wala nang natira kundi isang mahinang alab ng liwanag na kumalat sa buong kapaligiran. Ang mga dahon ng puno ay kumislap, ang hangin ay nagliwanag, at ang mga ibon ay biglang nagsilabasan mula sa kanilang mga pugad, parang binuhay muli ng araw. Sa lupa kung saan siya tumindig, naiwan lamang ang isang pendant, ang parehong tanda ng kanyang lahi. Pinulot ni Lester ito, pinunasan, at niyakap sa dibdib. "Hindi ka na halimaw, Marina," bulong niya, "ikaw ang liwanag na nagligtas sa amin." Lumipas ang mga araw at muling nabuhay ang baryo ng San Alejo. Ang mga tao ay muling naghasik, nagbalik sa kanilang mga tahanan, at sa tuwing sumisikat ang araw, may kakaibang liwanag sa hangin, parang yakap ng isang nilalang na minsang tinuring na sumpa, ngunit ngayoy tagapagligtas ng lahat. Sa gabi, minsan daw, may nakikita ang mga bata, isang dalagitang nakaputi, naglalakad sa gilid ng gubat, tahimik, nakangiti, at sa kanyang mga mata ay sumasalamin ang liwanag ng buwan. Sabi ng mga matatanda, "Huwag kayong matakot. Hindi na siya aswang. Siya na ngayon ang tagapangalaga ng Sitio Bagani, ang dalagitang piniling maging tao para iligtas ang lahat." At mula noon, sa tuwing sumisikat ang araw sa San Alejo, may bumubulong sa hangin, "Marina ang anak ng gabi na naging liwanag."